Meron po tayong 4 million na potentially sa buong Pilipinas po. And out of that 4 million, Mr. Chair, ang na-develop po ng NIA is 1.7 million hectares. And out of that 1.7 hectares, ang gumagana lamang po is 1.2, sir. 1.2. Ito po yung program area na tinatawag namin. Ito lang yung kaya namin patubigan. And ang firm up service area, meaning yung natitira na talagang natitira pa na may development ng irigasyon is 1.5 million. But of that 1.5 million, kaya sabi rin ni Congressman Dagooc kanina, hindi naman talaga napapatubigan lahat. Kasi nga, yung 150,000 hectares needing restoration and repair, yun namang 150,000 hectares, wala ngang sira ang irigasyon, pero wala namang tubig. Kasi nga, hindi kayang patubigan na nung system dahil silted po yung ilog o kaya yung source, hindi po maganda yung source. Yan, ganun po. So 1.2 po ang talagang napapatubigan ng NIA sa ngayon.
Well, sa figures kasi ninyo dito, anong tama? Yung developed area is 1.6, di ba? Dito sa presentation ninyo, 1.6
Yeah.
million hectares. Yung firm up is 1,500.
Yes, sir.
What is the difference between firm up and operational?
Yung firm up po, ito po yung the whole pa na system natin. Yung ito po yung pwede nating patubigan sana. Ibig sabihin, ito po yung may irrigation facilities, sir. Yung operational area, ito lang po yung actual na napapatubigan.
Ibig sabihin, yung operational area, yun talaga ang tinataniman natin sa ngayon.
Yes. Po yung, opo. Sa kung na-irrigate, natataniman din po yung iba doon sa 1.5, pero sahod ulan siya nga ulit. Parang ganoon po.
So yung firm up, na-develop na yan siya, pero hindi pa fully developed.
Yes. Yes, sir.
I mean, bakit kasi naguguluhan kasi ako sa mga figures ninyo, bakit may firm up pa, may operational pa?
Hindi, fully developed po, sir. Kaya lang, kasi ganito po yan. Ang total, para ano lang ho yung figures, kasi 1.6 something eh. Ang total po na na-develop natin, nagawa natin ng irigasyon is around 1.7 million. Converted po yung around 200,000. So 1.5 million na lamang po yung totoong pwede natin yung mapatubigan. Yung firm up is pwede nating mapatubigan pa sana. Bagamat, sira po yung ano eh, may sirang system doon sa 150,000 hectares. So kailangan po niya ng repair and restoration. Yun naman pong walang sira na 150,000, wala namang sira, pero hindi makarating ang patubig.
So in the basis of estimating the total production annually, saan ako magbe-base ng sa 1.2?
1.2, sir.
Okay, 1.2 million hectares. This includes communal, private, and other government.
Sir, communal and national irrigation system lang.
Kasama na yan.
Opo.
1.2.
Yes, sir.
Now, ilan ba ang average annual production per hectare natin?
Mr. Chair, it's 4.17 national average.
Ilagay na lang natin 5 para madali ang computation, di ba? So 5.
Bonus pa yan, sir. May bonus. So,
5 tons per hectare yon, ibig sabihin, di ba? Now, saan nakuha ng Department of Agriculture yung kanilang estimate na 20 million metric ton na harvest nung nakaraan?
Sir,
If we base it on the irrigated areas only.
Sir, it's a mix of ecosystems, meaning it's not only for irrigated by NIA, but also irrigated by communal, private, and rain-fed area. And it's also a two-season total, meaning twice na.
Dito kasi sa presentation ni NIA, nakalagay rito, National Irrigation 1.2. I don't know, yung figure kasi hindi magkapareha eh. Communal 740. NIA assisted total is 1763. Private is 203. Other government 188. Or a total of 2.155. Assuming that the 2.155 irrigated lahat yan, nagpo-produce, i-multiply mo ng 5, 10 million pa rin lang. Saan nakuha yung 20?
That's a physical area kasi to, sir. We have two cropping seasons. So times,
Ato cropping per season.
po, sir. Tapos may wet, may rain-fed pa.
Ah, okay.
And not all of these are, kumbaga hindi tayo two ang ating cropping season, 1 point something.
Ah, okay.
So kaya, this is physical area, sir, physical.
So to seasons ito. So, ibig sabihin 10 times 10,000 times 2.
Two or two, may it is, sir.
Okay. Now, hindi sa NIA rin ito. Yearly, mayroon kayong capital outlay, mayroon kayong budget, di ba? Na ina-allocate natin sa NIA. Of this budget, magkano ho ang allocated for new development ng irrigation and magkano rin ang para sa rehab and repair? In terms of percent, wag na lang yung amount.
Mr. Chair, ha? Titignan namin yung actual na data. Habang tinitignan, sir, yung po kasing budget natin is that part of it napupunta sa operation and maintenance ng ating mga pump irrigation systems.
Yeah, I know.
That's around 1 billion siguro yung napupunta doon. Yung iba naman po para sa operation and maintenance ng ating mga farmers per cropping. Bale, binibigyan namin sila ng 500 pesos per hectare per cropping.
Ang akin lang kasi, gusto ko lang malaman kung magkano yung, in terms of percentage, ang hatian ninyo in the in allocating new development for irrigation? Ilang percent lang? Could it be 60-40? Para rough lang, para mayroon akong basis for
2.8 divided by 40, 42. So 2.8 billion over 42 billion.
magkano?
So
In terms of percent na lang, magkano ang para sa bagong development?
around 7%, sir.
Sa budget ninyo?
Around 7%, sir.
Around 7% only?
Yes, sir. Okay. Pag-isama pala yung mga big dam, sir, mga 10.8%. Mga 10%.
10.8%. Sa budget ninyo ha, for development ito.
Yes, sir.
Ibig sabihin, bagong develop na area ha?
Yes.
Okay. Now, magkano din ang para sa rehab and repair?
Around
Ilan percent?
23%, sir.
Ha?
23%.
23%. Saan napunta yung ibang pera? Only about 33.8% lang ito sa budget niyo nagamit. Kasi gusto ko lang ipakita sa inyo na may pera kayo para mag-develop per year, eh, per hectare. Hindi na kailangan magdagdag. I mean, mayroon kayo dapat bago na mga areas na i-develop because of your releases lang sa inyong budget. Gusto ko lang ipakita yon.
Yung ano, yung lahat, yung lahat.
Didepend pa nga pala ako ng land bank.
General. <clears throat> Eto sir, sa GAS, General Administration and Support is 26%. Sa support to operations is 16%. Operations mismo is 58%.
Yan. Doon po, yun po yun.
So, sa operation tayo, I think doon niyo kukunin sa operation yung inyong pag-develop ng bagong area.
Operation po malaki. Opo.
Di ba?
Kasi wala na po kasi, sir, ganito kasi yan. Wala na, Free Irrigation Act na kasi tayo eh.
Ah?
Wala nang free irrigation na po tayo.
Oo nga.
So, yung dati kasi,
Oo nga. Ang akin lang ba, gusto ko lang makita sa budget,
umaasa sila sa amin sa lahat ng ano ngayon.
kasi of course, ang solusyon kasi natin sa pagkukulang natin